Ay, sos! Overtime ang mga overtime ang mga ano, mga politiko. Paano kaya pag nagpakaupo na yan? Mag-overtime din kaya na serbisyo sa taong bayan yung mga yan? Ay, nako. Lahing buhay Pinoy. Diyos mio. Marimar. Ah, ha, ha. Overtime ng pangangampanya. Ano kaya pag mga nakaupo na? Mag-overtime din kaya sila sa pagsiservisyo? Ay, ay, nako. Ibalik si Duterte! Para mabawasan na naman ang mga bangag.